So ayan guys, ang ganda ng San Juanico Bridge sa Visayas. Dati, marami itong mga ilaw. Ngayon, binago na eh. Siguro na timingan lang na hindi pinailawan yung San Juanico Bridge. So ito yung the oldest, longest bridge in the Philippines. Pero may pinakamahaba na ngayon na tumatalo sa bridge na to. Mayroon na yung bagong gawa. Pero sa oldest longest bridge in the Philippines is ito yung San Juanico Bridge, guys. So yan oh. Ang ganda tingnan to, guys. Napakahaba. Sa gabi nga lang namin nadaanan to. Ito, nagtataas ang mga bakal, mga pundasyon. Maraming kumukuha rin ng video. So yun guys, so mas maganda to tingnan kung napailawan. Kaso hindi napailawan eh. Ewan ko bakit. Marami tong ilaw dati. So yun na guys. Ang San Juanico Bridge sa Visayas. Napakahabang tulay na to guys. Napakahabang mahaba. The oldest longest bridge in the Philippines, ang San Juanico Bridge. So yan guys. Pagmasdan natin ang kahabaan ng tulay ng San Juanico Bridge. So yun na guys, hanggang dito na lang tayo. At sa susunod na video dito sa San Juanico Bridge. Babu.